Ito mga idol, magkulay tayo ng ano, magkulay pala ako ng ano, ng sitaw. Oh. Kunin ko yung mala, ano, malalaki na bunga niya. Ayan oh. Marami siyang ano eh, bunga na naman na pwede gulayin mga idol. Ayan oh. Marami siyang bunga pero yung iba maliit pa. Mapino pa ga mga idol. Kunin ko lang yung medyo mataba. Oh.
Patayan na ko. Ay.
Gulayin ko para ano, may maluto. Yan oh, marami pa siyang bunga oh. Yan oh. Hmm. Kunin lang natin yung mahahaba at saka malaki. Yung pwede na siya ano, gulayin. Ano. Dami, dami siyang bunga oh. Ayan, marami pa dito. O, ayan na yung ginulay ko mga idol. Meron pa dito. O, ayan na. At ilagay ko naman dito sa timba. Charan! Meron pa dito mga idol. Ayan. Wewing pa. Kaya gulayin ko. Titigas lang to mga idol eh. Hanggang doon pa. Oh, marami pa siyang ano, bunga. Kaya kunin ko lahat mga idol. Marami rin ako na gulay na ano na sitaw. Oh. May pang-ulam.
Pambatay na sila.